Hello guys, welcome to my channel So natatid rin karoon sa Kadapdapan Rice Tirasis Tano nga wa nintot sa Kadapdapan O, oh, see O, nintot kayo oh, rin Kadapdapan Hello world Rice Tirasis Okay. Oh, O, Rice Tirasis Kung sa Baguio na Rice Tirasis dire sa Kadapdapan, bahol na ay Rice Tirasis Bagyo lang ba na Rice Tirasis na dire po diri sa Kadapdapan O, ninawa Look at the rice terraces here in Kadap Dapan, buhul. Oh, asai pun pista diri kun diri nan mista madam. <laughs> oh, shout out pista. si madam, shout out ke madam. Ah. shout out. Oi oh, pista. Okay, guys, sipak kita pan, kita nak kono ini buungun diri dak kuke, buungun diri sa Kadap Dapan Oh. Si? Si. Oh. Buungun dak kuke yang buungun. Oh ni buungun diri guys. Oh. Dak eh buungun diri. Di ba ha? buongon, dagko ng buongon, lamit ngayon ni Jalo tuon guys. Mo ni mga buongon diri sa kadapdapan no. ভাল <laughs> নে guys around, uh, late, late the guys so what do you think

जागीफ म Источник. Ada. Hey, Hai, madam. Asam hey, kan kerong. Alam ni kerong diri kau. Lamis tami diri sa. So oh, kau kau an guys. Ah. Oh nak. Oh nak kali sudah tanya na kung kauban tuah. Bisa kau.

Ayan. Idol. Idol, Adil. Oh, da, Oh, dia orang uh, idol tu ah. So idol. Oh, shout out dari saya kong idol ng kata tagdaan dia. Tagdaan. Wah, mister. Wah, sila na mister dari. Tora tu. Wah, wah siya, wah siya na mister dari kan. Nagusto mo ka naman, Tad. Nanginom ang tubig? Ligo <laughs> so, ka, Wal. Ang mga bitaw niya ang mga katagdaan siya at ang mga katagdaan. may diri na mista. Nangaligo, midiri. diri. Ha? Nagpabugnaw kay ding init. So, karoon guys, Nangulit na namin guys. Guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye oh. guys, thank you for watching. Oh.